Hey guys, good morning, good afternoon. Pauwi na si Digz Channel. Ito yung trabaho sa Mitsubishi. So harap dito yung Toyota. Ito yung dalan Khurais Road. So palakad muna si Digz Channel. Ito naman yung harap sa ano, Toyota. Yan, Toyota to siya. So yung Khurais Road. Oh. So bumper to bumper yung ano, yung mga lalo na paghapon. So traffic kasi pauwi na galing sa trabaho sa iba-ibang mga opisina o mga establishmento dito sa Saudi Arabia. Ito naman yung ano, yung mayroon tayong isa daan, isang mga heavy equipment yan, yung Shantoy. So dito lang to sa Khurais. Yan. Yan, heavy equipment yun, oh. Yun. Dito tayo sa bus stop. Hintay-hintay mo tayo. Ito yung Dalan Khurais. Yan. So sa kabila may mga bus din, oh. So ito yung waiting area sa papunta ng Batha. So nakalagay dito, 8 minutes yung Batha. Ito yung Batha. So tatlong bus, 7 minutes. So eksakto to siya ano. So dito tambayan. Ako aircon naman to yung tambayan eh. So tadtad dito ng CCTV camera. Yan. So Ito yung ano, yung baka. So, ito man. So, waiting area. So, may upuan. May ano pa siya, yung air condition. Yan. Ay, tambay muna si Digz Channel dito. Yan. Tambay muna. Wala tayong stand, naiwan yung stand eh. So, shout out sa mga ano dyan, yung mga katropa natin. Pasensya na yung ano, medyo busy-busy pa si Digz Channel eh. Busy, importante na ano tayo, yung tawag dyan. Yung Basko Pirmi Lawas Purya Buyag ba? Pasalamat tayo sa Panginoon. Ganon. Ito buhay OFW dito sa Saudi Arabia. So maraming salamat. Salamat sa buong suporta nyo kang Digz Channel. Yun o, yun si Digz Channel. Salamat. Bye-bye. Ano ba, labas? So, kung to be continuous muna, may 4 minutes pa. Bye-bye. So, ito, labas na. Ito na yung Batha. Yung bus.
Thank you for your cooperation.
Bus.
يرجى دفع ثمن رحلة أو التذكرة الإلكترونية في تطبيق حافلات الرياض على جهاز التحقق من التذاكر.
So, nakasakay na tayo ng bus ngayon. So, going to Batha na tayo.
Riyadh Bus is a paid service.
Wala yung bus na to, air all condition.
Kindly validate your journey by tapping your Darb card, bank card, or Riyadh Bus.